Hello guys, good evening po sa inyong lahat. Mayroon po akong isi-share sa inyo guys. Ang pinakabagong bus natin na nagbiyahe ngayong araw lang po nagsimula guys. Pinakabagong bus guys, ngayong araw lang po nagsimula ang pagbiyahe niya guys. Ayan po, tingnan nyo guys ang itsura ng kaloob-looban nito guys. Napakaganda po. Yellow Bus Line Incorporation. Pinakabagong bus guys na dumating. Ayan po, tingnan nyo guys ang mga bangko guys, ibang klase o ibang kulay guys sa mga dating bus na dumating guys. Ayan guys, parang nandito kayo sa loob ng eroplano guys. Napakaganda po sa loob. Sa mga minamahal naming pasahero, ito po ang pinakabagong bus. Yan guys, ang porma ng ating upuan guys. Yan. Napakaganda po guys. Mga mahal naming pasahero, ito na po ang pinakabago nating sakayan ng Yellow Bus Transportation. Tingnan po natin dito sa harapan guys. Yan. Napakaganda po guys. Ibang klase ang kambyada. Parang pinasahi nila guys yung mga porma ng bus na ito guys. Limang piraso po ito guys. Ngayong araw lang po nagsimula ang biyahe niya. Yan guys. Napakaganda po sa kisame natin. Yan. Yan guys. Bus number. Yan po. Yan po ang forma ng ating terminal ngayong gabi. Ang dami na pong bus na nag-sleeping dito guys. Ang, pura, ang oras natin ngayon uh, alas siyete ng gabi. Yan po, marami ng bus nag-sleeping. Dito po tayo ngayon guys sa Koronadal City.